Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating YouTube channel na kung saan ay pupunta na naman natin si Tagpi at ang kanyang mga puppies. So malapit na ako dito sa kanila mga kajuit at nasa episode 18 na po tayo ng TagpiSerye. So inihanda ko lang itong aking camera at baka bigla-bigla na lang ay sasalubong na naman sila Tagpi. So as usual mga kajuit, dala-dala na naman natin yung mahiwagang timba, ang buhay ng mga aso dito sa Saudi Arabia. So may tubig din po tayong bit-bit-bit-bit. At punta na natin sila mga kajuit at siguradong gutom na naman sila. Ayan na mga kajuit si Tagpi. <laughs> Hello! Namiss mo ako? Tara na doon. Nasa lubong na kaagad. Tara na. <laughs> Ay, ay, ay. Namiss mo ako? Ha? Ay. Halika dito. <laughs> Sumalubong na kaagad si Tagpi mga kajuit. Huwag ka matakot. Sandali, tanggal natin ang muta mo. May muta ka pa. Ay, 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 ay. Gugutom ka na? Halika na. <laughs> Kikipaglaro mga kajuit. So, tara na. Mauna ka na. <laughs> Mauna ka na. Tuwang-tuwa si Tagpi mga kajuit. Yun na siya. Sige na, mauna ka na. Ano talaga, malakas ang pang-amoy ng aso. Malayo pa lang ako, ano. Alam niyang ako yung paparating at sumalubong kaagad. Talaga naman nakakatuwa to si Tagpi mga kajuit. Tagpi! Hindi ko rin nadinig yung mga puppies kaninang umiyak mga kajuit nung ano, pagtapat ko. Sige na, sige na. So, ba't kaya hindi sila nag-iiyak? Dito na tayo mga kajuit sa kanilang bahay. Sarap pala ng tulog nila. <laughs> Ayan na. Kaya pala ang tahimik nyo ha. Tulog kayo dyan ha. Prepare ko lang yung pagkain mga kajuit. Unahin ko si Tagpi. Para Makakain siya kahapon kasi ano, kagabi nung nag-live ako ano, naubusan siya. Ang lalakas kumain ng mga puppies. Ah, Tagpi ah. Asan ka na? Sandali lang, sandali. <laughs> Apurado. Apurado kayo. So, para sa mga puppies. Ah, ito. Ito yung isang ano, kainan. Pinagsaluhan na kaagad nila mga kajuit yung ano, malalakas silang kumain. Ah, ito. Ah, dito yung iba. Ubos na kaagad. Ayun. Ah, ito pa. Minsan may nagko-comment din mga kajuit, wala daw ulam. Actually ano po yan, chicken po yan. Na aking hinimay-himay ng maliliit para hindi sila mabilaukan. Ah, yung iba dito ah. Makalat na sa loob mga kajuit. Ayun si Tagpi. Naubos rin ni Tagpi yung ano, pagkain niya. Yun yung mga puppies mga kajuit. Kaya pala walang kaingay-ingay kanina dahil nandyan sila. Sarap ng tulog. Itong kagandahan sa kanila ano, hindi sila nag-aaway kumain. So maraming maraming salamat din kay Kabayang Rogelio at nailipat na yung puppies ni Scooby. So yung tubig mga kajuit doon ko na nilagay para hindi na nadudumihan. Kagabi ko lang naisip na ano, bakit hindi ko isinampa dyan para kahit na masawsaw yung kanilang paa, hindi agad-agad nadudumihan. Wow! Very good si Tagpi ah. Ubos yung pagkain.
Ganyan dapat, no? Atagpi. Very good ah. Dapat ganyan lagi, no? Kaya lang lagi mo akong pinapagod. Sumusunod ka sa akin sa labas. Ubos nila yung pagkain nila mga kajuit. Ito pa oh. Eh, lang madumi na tong kulungan. Wala pa namang walis tingting dito mga kajuit. So kailangan talaga ano, nakakalabas sila para dumumi. Hello! <laughs> Hello Husky! Labas kayo. Kumain muna kayo. So buksan ko na tong gate mga kajuit para makalabas sila. Total busog na sila. Ito, palayain muna natin sila mga kajuit. Ayan. Labas na kayo. <laughs> Labas na kayo. Achit-chit-chit-chit. Achit-chit-chit-chit. Takbo na sila kay mama niya. Mama nila. Achit-chit-chit-chit. Husky, lagi ka nahuhuling lumabas ah. Ha. Ilagay ko lang dito mga kajuit itong natira para may pangkain si Tagpi. Saka ako lilinisin tong mga ano, kainan. Uy, labas na dyan Husky. Dumidi na sila kay Tagpi. Ayun sila mga kajuit. Nasa baba. Actually kahapon mga kajuit nung umaga na pinakain ko sila ano, sinadya kong bukas yung pintuan. At pagbalik ko nga kahapon medyo gabi na. Hindi naman sila lumabas at nandun lang sila nakahiga sa foam. So kung gusto niyo makita yung kabuuan ng video is ano, panoorin niyo po yung aking live. May live video po ako na pinuntahan ko na sila kahit na inabutan ako ng gabi is okay lang.
Ayan, malalaki na sila. So open pa rin po tayo sa adoption. At maraming salamat doon sa isang kababayan natin dito sa Jeddah, Saudi Arabia na gusto mag-adopt ng isang puppies ni Tagpi. At may kakilala daw po siyang Pinoy veterinary doctor na pwedeng makatulong din sa atin. Baka mas makamura po tayo sa pagpapakapon kay Tagpi. So sana matuloy siyang pumunta dito para makita yung mga puppies. At ang sabi niya, kapag nagpurgod na siya isa, iuwi din daw niya yung kukunin niyang aalagaan sa pansamantala ngayon is aalagaan muna dito sa Saudi. So mag-asawa po sila. So thank you kabayan. At may isang mapapabuting buhay ng anak ni Tagpi. Hiling ko lang naway alagaan mo siyang mabuti kung mapunta sa iyo hanggang sa sandali ng kanyang buhay at may uwi sa Pilipinas. At maraming maraming salamat din mga kajuit sa tumutulong sa atin, sila Desert Doggies para sa donations kina Whitey at Brownie. At hinihingi ko na rin yung opportunity na to na nagpasalamat sa isang sponsor mula sa Kuwait na pambili ng pamatay kuto ng mga aso. So thank you, thank you po ma'am. At napanood niyo yung video at agad-agad nag-message po kayo na bilhin ko. So sa April 15 po darating yung aking order dahil sa online ko in order. So yan mga kajuit yung kanilang tubig, pinuno ko na naman. At may reserve doon sa galon na yun para hindi ako masyadong nagbubuhat-buhat. At ayun yung kanilang bola. Nandun po sila sa labas ngayon, kila Tagpi. Ayan, masaya silang nakakapaglaro. So maganda rin naman kasi yung malaya talaga sila. At saka mapuno po dyan. At palagay ko hindi naman na sila aalis sa lugar na to. Dahil 18 days na po mula nung inilipat ko sila. Ito si Laika mga kajuit. So basahin ko din mga kajuit yung yung ating nalilikom na halaga para sa donations. Unahin natin yung kina Whitey at Brownie. So hindi pa nag-post yung Desert Doggies kung magkano na yung update. So as of kahapon po, April 11, nakalikom na po ng 5,143 pesos. So yung araw na to, wala pa po tayong update. At yung kay na Tagpi naman po. So ang pira na ni Tagpi as of yesterday, April 11, 29,402. So kagabi po may pumasok na 1,700 plus mula sa Lebanon. At pinadala po sa Western Union, kaya lang hindi pa nakukuha ni misis ko dahil may pinuntahan siya. So ang pira ni Tagpi mahigit na pong 30,000. So i-update ko na lang kayo ulit mga kajuit kung magkano na yung total dahil ngayong araw na to hindi pa po natin naidagdag yung mga natatanggap nating pera. At open pa rin po tayo sa donations kina Tagpi, kina Whitey at Brownie. At yun nga po, maraming maraming salamat doon sa tumugon sa pambili ng gamot para sa mga kuto ng aso. At agad-agad po nag-purchase ako online. Bagamat sa April 15 pa darating, at least nakahanap na po tayo dahil malayo nga po ako dito sa bayan. At kailangan kong gumastos ng at least 1,700 pesos sa pamasahe lang back and forth. Plus yung bibilhin ko pa. So sa online na lang po ako bumili. Ang halaga nun is 158 real. Dalawa na yung binili ko para may reserba po. Para pag medyo malalaki na itong mga puppies is pwede ko rin silang bigyan. So yun nga po mga kajuit, lubos ang aking pasasalamat dahil nandyan lang po kayo lagi na sumusuporta sa mga nagdo-donate. Siyempre yung sa inyong panunood, pag-share, pag-react sa mga video na aking ina-upload is napakalaking tulong po yan sa ginagawa kong pagbablog sa mga aso. So pinipilit ko at sinisikap na mabigyan po kayo ng good quality video na ating mapapanood. So sa mga star senders, maraming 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 salamat din po. <laughs> Ayan sila. Uy, anong inaano mo dyan, Tagpi?
Hello! <laughs> Ay, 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 ay. Pasok na kayo sa loob. Ayan, gustong-gusto nila dito mga kajuit. <laughs> Hala, yung isa may ano. Gusto rin kasi ng aso talaga yung ano, nakakapaglaro-laro sila. At mas maganda nga dito sila dumudumi. Ayun sila ikaw. Tagpi! Iwan na ha, wag na susunod ha. Tagpi! Nagiging mailap tuloy sa akin si Tagpi mga kajuit kapag hinahawakan ko kasi ramdam niya na ano, ipapasok ko sa kulungan. Pero mabait naman yan si Tagpi dahil kahagabi nga sumunod-sunod sa akin tapos binalik ko dito. Gusto na naman sumunod. Ginawa ko, kumuha ko ng bato para ano, <laughs> matakot bumalik dito. At yun nga, hindi na siya sumunod sa akin. Halika, bunso. Halika. <clears throat> Ang lalaki nyo na. Ha? Check lang natin kung may mga lice ba. Hello, halika kayo dito. Busog na busog ang mga batsing-tsing. Ha? Busog na busog ah. <laughs> Busog na busog, no? Busog na busog sila, no? So kahapon mga kajuit, ano, 2 times ko silang napakain. Ngayong regular day, pasukan na naman. Umaga ko na naman sila mabibigyan. At sa gabi nga po, ano, hindi na ako nakakabalik dito. Dahil siyempre ingatan din po natin yung ano, for safety. Dahil ano nga po itong lugar na to. <clears throat> Laika, halika. Laika. Laika. Halika. Laika. Halika dito. Ang laki ng paa. Ang laki ng paa. Ano, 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 ano. Ano, bait-bait ano. <laughs> Ha? Ang bait-bait ni Laika, no? Ang bait-bait. Lalaki pala si Laika. Lalaki din si Bunso. Tapos si Husky. Si Panda, babae. <laughs> Halika, Panda. Panda.
Tagpi! Bye-bye na, maiwan na. Halika na dito. Ano, may tirang pagkain doon, kainin mo ha. Kasi pag ilalagay ko sa loob yung mga kajuit, ano, uubusin ng mga puppies. Ay, busog naman na sila. So paano mga kajuit? Larga na po ako para kahit pa paano is ano, makapagpahinga po dahil mamaya-maya isa pasok na naman sa trabaho. Lagi po tayong mag-iingat mga kajuit at naway patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga ina-upload kong video sa buhay ni Tagpi, ang asong kalye na ating inalagaan dito sa Saudi. So abangan ang TagpiSerye episode 19. Ano nga ba ang mangyayari sa buhay nila Tagpi at ng kanyang mga puppies dito sa Saudi Arabia?